Ko lang.
Okay. Kasi isa lang,
Kasi naumay ako dun sa ulit ko kanina.
kasi isang tubig lang ang iinitin ko.
Nagsina ako.
Hindi ka na mag-init.
Nagsina ako.
Ay, Lord. May tawag, Edward R T.
Ay, hindi ako makahinga dito. Na may, hindi, hindi na may sarado.
Yung binili kong cup, yung may ano na, may saucer. Bili ako ng cup na may saucer. Welcome, playing pa oh, here. It's playing, it's playing, it's playing Oppo. Well, I will drink my tea. I will drink ginger and lemon tea. Mmm. Amoy-amoy ng ginger.
Mamablansya, wala akong uniform bukas.
Go.
<laughs> Once a day.
Plancha ka na.
Once.
Ay, nako. You love lemon tea also? Me too. Mm.
Nadenggoy ako dun sa, sa iba. Ang liit pala.
Oh.
Ang mahal pa man din nun.
Alin?
<laughs> Yung mga dose-dose. Yung ibang ganito maliit. <laughs>
Ito malaki. Magkano utang ko?
Ito di ba twenty-two, seventeen?
Saan yun ah?
Ito di ba twelve, twelve?
twelve, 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 twelve.
Hindi ko binigay sa'yo yung dalawang maliit kasi nadenggoy.
Mm.
Tingnan mo, pakita ko sa'yo.
Alas.
Maliit pala.
Wag na. Sa'yo na yun.
Hindi ko nasama.
<laughs> Para bawas ang babayarin ko. Babayaran ko.
Tingnan mo, oh, ang daya. <laughs> Ang liit. twenty-two isa.
<laughs>
Nada, nadayaan ako, kainis. Akala ko yung uh, malak, ganyan din ang laki.
seventeen plus twenty-two plus twenty-four. forty-six utang ko, ha?
<clears throat> Na, kaya <laughs> nakakainis to. Shower gel kasi to eh. Pagtingin ko, ay, daya. Ang liit.
two plus twenty-four.
Sayang. Dose-dose to eh. Dose-dose. Maliliit.
sixty-three pala. Dito, forty-four, sixty-three. Sweetie, thank you. Mama Samix, good night. You go to sleep. Let's drink ginger and lemon tea.